Yo, what's up mga kalayas? Dodong Layas once again. For today's video, nandito tayo ngayon sa Quezon Province kung saan uh, dadayuhin natin itong Tiaong. Kasi meron dito mga kalayas na unti-unting nakikilalang tourist spot kung saan eh makikita nyo yung aking view. Daan pa lang napakaganda, sobrang napakaangas, napakastig. At ang nagustuhan ko sa lahat dito habang binabaybay ko itong daan na ito, napaka-presko mga kalayas ng hangin dito. Sobrang tahimik. Talagang makapag-unwind ka dito kapag gusto mo mag-unwind, kapag stress ka, gusto mo mag-relax. And I suggest na pumunta ka dito kasi daan pa lang, panalo ka na. So tara guys, uh, samahan nyo ako. Ito yan sa Quezon Province, located at Tiaong. Alright. Dati na rin pala ako dito guys, uh, nakapunta. I think two years ago and hindi pa gaanong develop yung lugar na ito. Actually, uh, sobrang uh, magubat pa dito, maraming puno and ang totoo naligaw pa kami dito ng kasama ko. But this time, sobrang ganda na niya. Sobrang nakaka-amaze na. Kaya I suggest na tara, puntahan niyo to, samahan niyo ako guys na lakbay ng areang ito para nang sa ganun magka-idea kayo bago kayo pumunta dito. Alright.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining.
Uh, bawal daw pumarada dito sa view deck. And no choice tayo kundi umalis muna. Hanap natin ng uh, magandang pwesto si Ashley. So nakakaya, pasensya na guys, pero maganda na rin yung alam nyo. Bawal pumarada dito sa view deck at bawal pumarada uh, within forty meters. Ayan guys, no parking uh, forty meters. Tara guys, samahan niya o silipin natin dito sa baba, dito sa view deck. Ito nga pala guys yung tinatawag na Lake Tikub ng Tiaong, Quezon Province. So this is my second time na makapunta tayo dito, but this time around, sobrang uh, na-develop na ito at uh, pinaganda yung nagmamanage dito or nang uh, namamahala. Dati hindi to ganito ka-organized, wala pa itong view deck. Pero ngayon, uh, sobrang ganda niya niya. At talaga guys, samahan niyo ako. Tingnan natin yung uh, top view niya. Mula sa taas, tingnan natin yung uh, paligid.
Mula naman dito mga kalayas, ah, tara, iikutin natin yung uh, pinakakabuuan. Ito nga, Lake Tikub. Nang sa ganun eh, pagka-idea kayo kung gaano siya kalaki or kalawak. Dahil kung ano nga, kung anong mga meron dito sa paligid ng uh, Lake ng Tikub. So ayun na nga mga kalayas, uh, bukod sa maganda na yung view, bukod sa maganda na yung mga makikita mo dito, makapag-relax ka, makapag-unwind, And pag nagutom ka, meron din naman dito mga makakainan. Uh, makakapili ka dito kung ano yung mga gusto mong kainan kasi bawat uh, tindahan na yan, iba-iba yung mga tinitinda nila. So makakapamili ka dito kung ano yung gusto mong kainin. And paalala rin mga kalayas, meron dito mga rules na dapat natin sundin and mga ilang uh, paalala para sa mga mamamasyal dito. So tara guys, isa-isahin natin itong mga nandito na nagtitinda para magka-idea kayo. Para if ever, uh, makapag-decide kayo kung magbabaon ba kayo or dito na lang kayo bibili ng uh, merienda or na makakain nyo. So yun guys, free parking area. Wala pong bayad ng parking dito. So kung mga naka four wheels ka, huwag ka mamroblema, may parking space po. Isa-isa natin mga kalayas yung mga tindahan dito. Kaya may kintinda dito ng mga proben, calamares, kwek-kwek, uh, kikiam fishball, merong loading station, meron kitinda ng mga pasalubong, meron din dito nga sari-sari store, nagtitinda na Indian mango, paho, mani, ah, uh, kung ano pa, para hindi kayo magutom. Then, meron din dito nagtitinda guys ng uh, siopaw at ng kung ano pang mga pang merienda, may banana cue and kamote cue. Then meron din dito guys mga souvenir item na mabibili mo. Once na bumisita ka, pag alis mo meron kang mga something souvenir, bracelet, keychain, necklace at kung ano pang maibigyan mong souvenir item. Ito yun guys. Then meron din dito nga milk teahan, milk, milk tea shop. Bahala ka na kung ano flavor ang gusto mo, meron dito. Sa kabilang dulo guys, meron din nagtitinda ng bulalo, Puto Batangas, Pares. So paalala ko lang mga kalayas, meron dito mga rules na dapat natin sundin. So basahin nyo na lang, uh, nakapaskil na pa naman yan dyan sa tabi ng uh, View Deck. So ito na guys yung mga rules and regulation ng Lake Tikub. Bawal magmotor dito ng naka-open pipe o yung maingay ang tambucho. Curfew alas diyes, dapat wala ng tao. Bawal magdala ng alak. Then pwede pong manigarilyo sa, desi- sa designated area lang. Bawal din magtinda kasi meron ng designated na titinda sa tabi, din may mga kubo. So sila lang po ang ina-allowed. So hopefully guys, na nagustuhan niyo itong video na ito. Kung nakarating ka sa part ng video na ito, baka naman po paki-like, paki-share, comment ka na rin kung may nais kang i-comment. Then, higit sa lahat guys, kung may dala kang kutsilyo, armas, bawal na bawal po yan dito. May lalapit sa inyo guys, kukunin yung pangalan nyo, plate number, at magpapapirma sa inyo. Huwag kayo pong matakot. For security purpose lang yun kaya nila ginagawa.
So hopefully mga kalayas, na-enjoy itong panonood ng video ko. And shout out sa mga followers and subscriber ko. Hope mga kalayas na nag-enjoy kayo sa panonood ng video ko na ito and hope na nagkaroon kayo ng idea kung paano makapumunta dito at kung ano mga meron sa lugar na ito. So once again guys, mga kalayas, Lake Tikub ng Tiaong, dito yan sa Quezon Province. So kung may mga comment kayo, comment down below. And once again, kung hindi ka pa nakapollow sa channel ko, follow mo na yan, Dodong Layas Paracale T V Vlog. And uh, subscribe mo rin yan Facebook page, meron din tayo Dodong Layas Paracale T V Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo mga kalayas sa patuloy na sumusuporta sa aking channel. We only live once, kaya gumala hanggat may pagkakataon. Alright mga kalayas, adios!